Biglang takas nga yung ating kuan ano, yung ating bagong hire na kuan na follower mga kabubog. Yung nag-apply galing Cavite ano, na nanghihiram sa atin ng pamasahe. Ang sabi sa ang sabi ko ay pumunta siya dito kung talagang interesado siya. At pumunta naman nga mga kabubog ngayon, naka kuan, naka tatlong araw lang ay umalis nang walang paalam ano, umalis ng hating gabi yung mag-asawa. Ano, at mm, ngayon kinukuha natin yung account ay naka-block na tayo ano, at mm, hindi na natin makontak. Tapos kina ilang arawan ay biglang kuan, biglang nag-friend request sa atin ano. At mm, tiningnan natin yung account niya, bago na naman ano. At mm, tinatanong, an una nagsabi na pasensya na dahil emergency ano. Sumuka daw ng dugo yung kanyang nanay at mm, kailangan niyang umuwi para bumili ng gamot. Tinawagan daw siya ng kanyang ate ano. Tapos uh, nagchat na naman sa atin, tinatanong kung bakante pa yung kanyang posesyon ano. At mm, siguro ay gustong bumalik. Eh, sabi ko naman hindi na muna ako tumatanggap ano ng pahinante. Ngayon mga kabubog, ang punto dito ay ito bang ganitong pangyayari ay bagong bagay ano sa atin ano. Ngayon kung nakapalo kayo sa akin uh, at matatandaan nyo, marami na tayong ganitong naging kuan ano, ganitong naging pahinante na bigla-bigla na lang umaalis ng kuan, ng walang dahilan ano. At mm, meron nga akong naging pahinante, um, may, may asawa rin, ay may bali pa ano, may bali pang mahigit tatlong libo yata ano, at umalis din na walang paalam kasama yung kanyang asawa. Umalis din ng hating gabi ano. At mm, marami na, marami na ditong ganyan ano. Meron tayo, meron pa nga dito pahinante, kumuha pa ng sapatos sa kuan, sa Lazada, at mm, bumali pa sa opisina nang inabunuhan pa natin dahil nag-order ng sapatos, wala naman palang pangbayad ano. So inabunuhan natin. Tapos kinabukasan bumanat ng layas ano. So ayos lang, gawa ng baka walang sapatos sa kanila sa probinsya, kaya bumali ng pambili ng sapatos ano. At bigla na lang nagchat na pasensya na raw, hindi nakapagpaalam, at alam ko, alam daw naman niya na hindi ko siya papayagan, kaya hindi na siya nagpaalam. So marami, marami, marami ng ganyan. At meron pa nga na Umalis nang walang paalam. Ay dala pati yung mga kuwan ng kasamahan, ano, tsinilas, pati brief, pantalon, damit. So hindi na bagong bagay sa atin yung mga ganyang tumatakas. Sa pagkakataong ito naman, walang nawala sa atin, ano. Walang nawala sa ating mga gamit, ano. Ang sa akin lang ay ang daming nag-a-apply sa atin, ano. Ang daming walang trabaho ngayon. Meron nga akong kilala na apat ang anak, tatlong anak, walang trabaho, tambay. Walang makain ng pamilya. Eh walang trabaho. Eh sila, binigyan na natin ng pagkakataon, binigyan natin ng trabaho. Kahit hindi natin ganun kakailangan, ano. Hindi pa nga natin naiisama sa biyahe, no, mga kabubog. At mm, busy-busy nga tayo ng mga pagkakataong yon dahil magbe-birthday nga yung kwan, sa isa-isang apo ko, ano. Eh wala, umalis na. Hindi pa natin nati-training, ano. Iniiwan-iwanan lang natin dito sa bodega, naglilinis-linis lang dito. Hindi pa sumasabak sa training, ano, tatatlong araw pa. Ano, eh ako naman araw-araw pinapasahod ko kaya may pera, ano. Hindi pa sumasabak sa training. Kumbaga hindi pa nga natin natuturuan dito sa kwan dahil sabi niya may karanasan naman siya eh. Wala pa, hindi pa kami nagkakausap ng maayos, ano. Hindi pa sumasabak sa training. Kumbaga yung sinasabi ko na talagang mahirap ay hindi niya pa nasusubukan, ano, kasi nga itong isang pahinante natin ang lagi natin kasama. So siya dito lang, receiver, palinis-linis lang dito. Wala pa, wala pang pinagdadaanan. So sinayang niya yung pagkakataon, no, na ibinigay ko sa kanya, ano. Kaya sa mga nag-a-apply dyan ay siguraduhin nyo na gusto nyo itong ganitong trabaho dahil baka mamaya sanay pala kayo sa mall, eh dito kayo nag-apply, ano. Ang junkshop marumi, mahirap ang trabaho, mahirap, 'di ba? Laging madumi, 'di ba? Maduming kamay, nasusugatan. Mag-isip-isip kayo bago kayo mag-apply, ano. Kasi sabi nila galing daw sila sa mall, eh sabi ko nagkamali yata kayo ng in-applyan, ano. Gawa ng junkshop ito ay napakalayo sa mall, ano. Sanay daw sila sa mall. So sana makahanap sila ng panibagong trabaho, ano. At mm, ako ay talagang nandito lang naman ako. Kailangan nila, nagsabi sila sa akin, eh, tinanggap ko sila, eh hindi sila naging seryoso eh. Kung nagpaalam man lang sana sila, baka hinatid ko pa sila sa labasan, no? Kasi kung nadisgrasya sila sa daan, kung talagang wala silang masamang iniisip, Eh baka hinatid ko pa sila at baka natulungan ko pa sila kasi nga emergency, ano. Diba? Eh yung ating isang kapatid eh pabalik-balik lang diyan sa Cavite, ano, kabilis silang ihatid kung ganung gabi na kailangan-kailangan nila ng kuwan, tulong. Ano, pwede namang kumatok, 'di ba? Pwede namang makichat, pwede namang makibilin kung talagang hindi tayo makausap. Eh ilang araw bago nag-chat, ano, kakalabas lang daw sa ospital ng nanay. So bahala na siya kung totoo hindi ang sinasabi niya, ano. Tapos yung mga gamit na account peke, ano. So bahala na siya kung kuan, sinayang niya ang pagkakataon. Sana yung makahanap sila ng trabaho na tatagal sila, ano. So yun lang muna mga kabubog, ano, sa pagkakataon ito.